Sa wakas, nagpaliwanag na si Unified World Light Heavyweight Champion Dmitry Bivol kung bakit wala pang trilogy sa ngayon sa pagitan nila ni Artur Beterbiev. Matatandaan nitong mga nakaraang araw, sunod-sunod ang paglalabas ng sama ng loob ni Beterbiev dahil sa hindi tumuloy si Bivol sa kanilang trilogy. Pakiwari tuloy ni Beterbiev, pinapatanda lamang siya ni Bivol bago siya labanan. Ipinagtataka rin ni Beterbiev na sobrang ganda na nga daw po ng alok sa kanila sa Russia para sa kanilang trilogy, subalit hindi pa rin tinanggap ni Bivol. Matapos ang medyo matagal-tagal na pananahimik ni Bivol tungkol sa trilogy nila ni Beterbiev, finally, nag-update na ang kampo ni Bivol. Ayon kay Bivol, mula sa payo ng kanyang doktor, kinailangan niyang sumailalim sa surgery dahil sa kanyang back injury na 10 taon niya nang iniinda. Palala daw ng palala ang injury nito kada training camp. Maayos daw ang naging resulta ng operasyon kaya't mas magaan na ngayon ang pakiramdam ni Bivol. May recovery period daw siyang 6 hanggang 8 linggo at pagkatapos ay plano nang bumalik sa training. Salamat daw sa lahat ng sumusuporta. Excited na siyang harapin ang mga bagong hamon sa susunod na taon. Ayon din sa manager ni Bivol na si Vadim Kornilov, mas pinili ni Bivol na kanselahin muna ang trilogy o ipagpaliban kesa naman kung kailan kasado na ang laban, tsaka siya mag-cancel ng laban sa kalagitnaan. O kaya mag-cancel kung kailan malapit na ang mismong laban. Waste of time nga naman. Samantala sa iba pang balita, ibinahagi ni WBC Interim Super Welterweight Champion Vergil Ortiz Jr. ang kanyang karanasan sa pakikipag-sparring kay Saul Canelo Alvarez. Si Ortiz na may kartadang 23 wins, no losses, no draws with 21 knockouts, itinuturing isa sa mga pinakamalakas sumuntok sa kanyang timbang. Natatawang kwento ni Ortiz sa kanyang sparring session kay Canelo, tinamaan daw niya ito ng kanyang pamatay na suntok, pero laking gulat niya ni hindi man lang naalog si Canelo.
He hits hard, but he was held. I don't know. He held back for sure. Yeah, he held back for sure. But the one thing I remember was I set him up for a shot, and it worked.
Yeah.
But I hit him with like a hard hook. I'm talking about like I made him drop his hand thinking I was gonna do something else, and I hit him as hard as I could, and his head went like this.
<laughs> It barely moved.
Yeah, I swear.
And you was like...
Ayon sa dating nakalaban ni na Terence Crawford at Vergil Ortiz Jr. na si Egidijus Kavaliauskas, sinabi nito noong 2022 na sa kanyang palagay mas malakas sumuntok si Vergil Ortiz Jr. kesa kay Crawford. At sa palagay niya kapag naglaban nga daw po si Ortiz at Crawford, sa tingin niya mananalo si Ortiz.
Punchers. I think Vergil Ortiz have more power. He's a more powerful, like more stronger guy and more aggressive guy. I think he would beat Crawford.
At kung totoo yung sinasabi ni Kavaliauskas na mas malakas pang sumuntok si Ortiz kesa kay Crawford, tapos hindi man lang naalog ni Ortiz yung panga ni Canelo, eh mukhang sa puntusan lang talaga ang pag-asa ni Crawford manalo kay Canelo. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa Bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno TV.